Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Tunay na Diyos sa Israel. Pero bakit nandyan, sabi niya, nandyan, nakaluklok sa trono ng mga kerubin. Ibig sabihin, nandyan ang presensya sa Diyos sa ha, dalawang larawang kerubin. Yun ang dahilan niya si Propeta Ezekias nagdasal sa harap ng dalawang larawang kerubin. Tayong Katoliko, bro, magdasal tayo sa altar. Kung basahin natin ang Ikalawang Hari eighteen twenty-two, kung magdasal kayo, magsamba sa harap ng altar. Ang ibang sekta, bro, wala nang altar.
Isa to. Wait lang, bro.
Tingnan yung simbahan.
Kanang Kaduhang Hari.
Di, Ikalawang Hari, Ikalawang Hari eighteen twenty-two. Ikalawang Hari eighteen twenty-two. Kung basahin na.
Hindi rin niya ma- hindi rin niya maaasahan ang tulong ni Yahweh. Hindi ba't ipinagiba na niya ang mga altar nito? Hindi ba't sinabi niya sa mga taga-Huda na sa altar lamang na nasa Jerusalem dapat sumamba?
Okay. So malinaw na dapat sumamba tayo sa altar. At ang templo ng Diyos, brother, may altar. Ah, pakibasa, Brother Jando, yung Ikalawang Chronicles, Chronicles chapter three verses seven to ten, di ba? Ang specific na utos ng Diyos ni Solomon, magtayo ng templo. Wala na kayong mabasa na nagsabi pang Diyos, Solomon, lagyan mo ng mga larawan ang templo. Wala na. Pero bakit nilagyan ni Solomon ang templo ng mga larawan, hindi lang sa altar, sa kisame, sa ceiling, sa entrance, dahil yun ang dapit, ang lugar na labing pinakabanal. Kung basahin natin. Bro, uh, naka-record ka, bro?
Kanang sa to Chronicles.
Sige, ikalawang
Chronicles.
Second Chronicles.
ika, ikalawang Kronika tres diyes.
Tres, oh, yes, bisag, diretso lang sa Diyos, mataas na dito.
Ah, ito sabi, at sa kabanal-banalang bahay ay gumawa siya ng dalawang kerubin na gawang nilarawan at binalot nila ng ginto.
Hmm. So kung basahin natin mula sa city, hindi lang sa altar, sa kisame, sa walling, sa ceiling, at sa entrance. Dahil yun ang dapi, lugar na pinakabanal. At so, ibig sabihin, ang templo ng Diyos may altar. Ang tanong bro, yung simbahan ng ibang sekta, Iglesia ni Cristo S D A, mayroong altar ba? O stage na yung dating sa kanila?
Aw, mura ra katong kuan kanang mura bitaw siya og kanang korte.
O entablado?
Oo, ingana.
So, unya ang templo ng Diyos may mga larawan.
Oo.
Hmm. May tanong pa ang S D A. May mismo sa Bacalares, wala, walang larawan ang, ang sinagoga. Natural, walang larawan dahil sa mga Hudiyo yon. Pero ang templo ng Diyos, kung saan ang mga apostoles, tapos na, tapos si Kristo muling nabuhay, saan ba natin mabasa ng mga apostoles magsagawa ng misa sa loob ng templo?
Mao jud.
Kung basahin natin, brother, niya ang templo may larawan ha. Kung basahin natin, ang ipakreco, brother, Gawa uh, five forty-two.
Okay, ating basahin sa Gawa five forty-two.
Ah.
Ah, ito naman ang sinasabi ng naturang talata. forty-one. Nili, nilisan ng mga apostol ang kapulungan at sila'y galak na galak sapagkat minarapat ng Diyos na sila'y magdanas ng kahihiyan alang-alang sa pangalan ni Jesus. At araw-araw sa templo at sa mga bahay-bahay, walang tigil silang nagturo at nangaral ng magandang balita tungkol kay Jesus ang Kristo.
Okay.
So,
Ah, Brother Jando.
Bro, brother, Brother Jando, ang isa naman, uh, Gawa two forty-four, forty-six, Gawa two forty-six, malinaw yun.
yes. Gawa dos forty-six. Ito naman ang sinasabi. Araw-araw sila'y nagkakatipon sa templo at nagpipira-piraso ng tinapay sa kanilang mga tahanan na masaya at may malinis na kalooban.
So, yung pira-pirasong tinapay, yun ang breaking of the bread. Kung tingnan natin, Mass in the New Testament is breaking the bread. Ibig sabihin, araw-araw sila sa templo, wala tayong mabasa, araw-araw nandyan sa sinagoga dahil sa mga Hudyo yun. So, araw-araw nandyan sa templo, yun na lang, brother, na mayroon tayong daily mass. Di ba? Dahil ang mga apostoles, araw-araw silang nagsagawa ng banal na misa sa templo. So, ang templong pinagawa, may, may nirels ko ni Bacalares na nagiba na yung templo. Panahon na si Kristo ay namatay sa cross, yun sa Mateo twenty-seven, fifty, fifty-two, nagiba ng templo. Ang literal na templo, ang ibig sabihin is Bacalares, kung nagiba ng templo, bakit panahon sa apostoles may templo pa? At pumasok pang apostoles at nagsagawa ng banal na misa.
Di ba? So, malinaw bro, nga ang dalawang larawan sa Biblia, may idols ay may icon.
Hmm.
Ang ipinagbawal yung Diyos-Diyos, kahit paggawa lang ng larawan ng mga Diyos-Diyos, bawal na yon.
Uh,
Yung binanggit natin mga Diyos-Diyosan nila. Ngunit ang Diyos, ang, ang, sa, ang S D A, lalo ng S D A, uh, sabi na, si Moises lang inuutosan. Kung si Moises lang inutusan, malinaw naman yung Galatia tres, uno sa Living Bible. Kung basahin natin ang Latin Vulgate, at sabi sa Bisaya bro, o mga hungog na Galasyon ng kinsa naglumay kini sa pagdili pagtuo nga si Kristo binakulit, pinadupa sa cross sa Latin Vulgate na. Pero ato tas doon tayo ta sa Living Bible, si San Pablo nagdala ng placard at nandyan ang picture ni ating Panginoon na nagkapako sa cross. Ang panahon, sino ba ang nag-utos San Pablo magawa ng magdala ng placard?
Galatians unsa ganito? Galatians.
Galatia tres uno, pero sa The Living Bible yun bro.
The Living Bible.
Apakibasa, Brother Jando.
Okay, The Living Bible, Galatia three one, ganito ang sinasabi. Uh, ang sabi ganito. O foolish Galatians, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ's death as though I had waved a placard before you with a picture on it of Christ dying on the cross.
So, malinaw na si San Pablo, maraming salamat Brother Jando. Malinaw San Pablo, brother, nangaral, napakilala ng Kristo, may larawan siyang dala-dala. Ang tanong, kung basahin natin ang Colosas one quince, si Kristo po ang, ah, pakibasa, Brother Jando.
Ano yan, brother?
Colosas one quince. Colosas one quince.
Ano yan? Lucas?
Colosas one quince.
Colosas one quince. Okay. Ito naman ang sabi sa Colosas one quince. Ito. Christ is the visible likeness of the invisible God. He is the firstborn Son, superior to all created things.
Sa Tagalog, Brother Jando, mas klaro yung Tagalog.
Tagalog, Tagalogin natin. So sabi sa Tagalog ganito. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng mga nilikha.
Malinaw na si Kristo pala, larawan ng Diyos na hindi makita sa Diyos. Ibig sabihin, uh, ang Diyos mismo ang unang nagawa ng larawan, yung sa creation, di ba? Siya ang nagawa gikan mula sa alikabok o sa putik. So, kung tingnan natin, brother, yun ang dahilan na si San Pablo nangaral sa taga-Galacia, dala-dala niya ang picture ng ating Panginoon ang ipinakita sa mga taga-Galacia. Ito po ang Kristo nagligtas sa atin nga napako sa krus. Ang tanong, Ang ibang sekta, alam mo natin, iligtas tayo ni Kristo. Ang tanong, anong larawan ni Kristo na napako sa cross? Pagtanong kanilang anak, Daddy, ano bang mukha ni Kristo na napako sa cross? Ah, basta nandiyan sa Biblia, si Kristo napako sa cross. Si San Pablo, nangaral sa Galacia, may larawan siyang dala-dala. Tayo, tayo ang kasama ni San Pablo, hindi yun sa born again. San Pablo ay ibang sekta. Dahil nangaral siya ng Kristo na may larawan. Yun lang aking ita-share. Uh, sana nakatulong tayo sa yung pagsaliksik, brother. Saludo pa ko sa iyo sa pagsaliksik sa ating doktrina. Maraming salamat.
Bro
Back to you, Brother Aljan.
Salamat.
Jando? Bro Jando?
Wait lang.
Yes.
Ah, dahil uh, isinulat niya yung kaugnay sa katanungan sa uh, ni-record niya. Si, sige, uh, pa, paki-record ito kapatid, yung katanungan mo sa Juan labing-siyete, uh, one tres, paano yun sasagutin dahil madalas yan ginagamit ng I N C, no? Pakibasa muna, Bro Jando, sa Juan Kapitulo muli labing-siyete, one tres.
Okay, ito naman sinasabi naman sa sa Juan labing-siyete, uno hanggang tres.
Ah, yes.
Okay, ito sinasabi. Pagkasabi ni Jesus ng mga ito, tumingala siya sa langit at kanyang sinabi, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin ka niya. Sapagkat binigyan mo siya ng kapangyarihan sa lahat ng tao upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ng lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila na iisang tunay na Diyos at si Hesu Kristo na iyong isinugo.
Okay. So, yun. Malaking problema kasi nila sa salitang iisa. No? Paano natin yan sasagutin? Yung salitang iisa, uh, only one God. Kaya ang tanong nila sa cross-examination, kung si Kristo ay Diyos at kung ang Ama ay Diyos, ilan ang iisang Diyos ninyo? So, napakalaki talaga ang problema nila. Ang tanong, yun po bang salitang iisa, only, no exemption, wala na ba talaga yung kasama? Gamitin natin ang talata, Brad Jando, uh, pakibasa sa Genesis Kapitulo siyete, versikulo twenty-three, Genesis siyete twenty-three sa New Jerusalem Bible.
New Jerusalem Bible. Okay. twenty-three.
Every living thing on the face of the earth was wiped out. People, animals, creeping things, and birds. They were wiped off the earth, and only Noah was left, and those with him in the ark.
Okay, so malinaw ha. Itong talatang ito na binasa ni Brad Jando sa uh, Genesis Kapitulo siyete versikulo uh, twenty-three, napakalinaw na ginamit niya, only Noah was left and those with him in the ark. So, napaka-parallel talaga ito sa Juan disisiyete tres. Only true God. May karugtong. And Jesus Christ. Sa case ni Noah, malinaw ang naunang konteksto, only was left. Sa Tagalog, natira o nakaligtas. Pero may ipatuloy natin sa dulong konteksto. Kaya may tinatawag na conjunction. Ano yung conjunction? And. Yung only was left, hindi lang kay si Noah lang ang tumutukoy, kundi may kasama siya, yung pamilya ni Noah. Only was left na nakaligtas sa baha. No. Kaya, uh, itong talatang ito, very related talaga sa talatang ginagamit nila, Juan disisiyete uno uh, tres, no? At, uh, oh yes.
Brother Wendell, kaya kahit may ipalapo sa ano, sa singko, diyon sila mabubuking sa singko.
Oo, oo, oo.
Pero talata singko, one disisiyete singko, diyan sila mabubuking na si Kristo nag-exist na wala pa na, hindi pa nanilikha ang sanlibutan.
Mm, yes, yes. At uh, hindi lang yan.
Uh, Brother Wendell, eto Brother Wendell, oh, mas matibay to na ano na pambigay na sagot.
Yes.
Ayan oh. Ayon sa sa Jude chapter one verse four, for some godless people have slipped in unnoticed among us. Persons who distort the message about the grace of our God in order to excuse their immoral ways, and who reject Jesus Christ, our only Master and Lord. So, kung ating tatanggapin yung kanilang unawa sa term only, lilitaw ang Ama, hindi na Master, hindi na Lord.
Hindi, hindi Lord. Oh, yon. Yon ang problema nila, uh, Brad Jando. Pag literal talaga, hindi lang yan, no? Ang uh, ginagamit na salitang only, pa, oh, yon. Uh, kahit basahin mo ang uh, tinatawag niyo American Bible sa naturang salin. So, diyan pa lang, Brad Jando, butata na sila.
Then mag-ingat tayo, brother, yung Juan eight forty, Pag Iglesia ni Cristo ang magbasa, dagdagan nila ng lamang kahit walang lamang.
Oh, yung only.
Oh.
Dagdagan nila ng only.
Kay ako, oh, dagdagan nilang lamang only, kahit walang babasang only, lamang, dagdagan nila. Mag-ingat po tayo.
Sige po, um, maraming salamat po sa lahat. And then isa po akong ano, taga-subaybay kay Father Darwin Gitgano, and then isa po isa din ako sa naging naging altar server sa National Shrine of the Sacred Heart of Jesus. So yun lang po. At maraming salamat. God bless sa inyo mga brothers, and then kay Brother Jando. Tapos kay Father Gitgano and Brad, Brad Wendell Talibong.
Ayun.
Maraming salamat po. Sana marami pa kayong matulungan ng ibang ibang sekta po na bumalik sa bumalik loob sa ating pananampalatayang Katoliko.
Yes, yung kanina lang, yung sa tanong ni Bro Rex lang, may mayroon lang tayong idadagdag konti, baka nakikinig pa si Bro Rex. Uh, mayroon tayong eksaktong dahilan yung bakit daw inano yung Sodom at Gomorrah. So, idadagdadagdagan lang natin yung inano ni Bro Wendell, no?
Ay.
Pero actually, mayroon siyang eksaktong sinabi di, dito, no? Um, una, basahin muna natin Genesis lang, chapter nineteen, verse twenty-four twenty-five, bro. Tagalog, M B B.
Genesis nineteen.
twenty-four twenty-five, yan. Yung Bro Rex, baka na, na nakikinig ka, ito rin eksakto din na sagot din, no, malibang kay, kay Bro Wendell na sagot.
Genesis nineteen verse twenty-four to twenty-five.
twenty-four twenty-five.
Ito po ang ating mababasa mga kapatid.
Mm.
Sabi dito is ganito. Genesis nineteen chapter twenty-four to twenty-five, ito po ang nakasulat. Sabi dito is, saka pa lamang pinaulan na ni Yahweh ng apoy at asupre ang Sodoma at Gomora. Tinupok ni Yahweh ang mga lungsod na iyon at ang buong libis. Lahat ng mamamayan doon, pati na ang mga pananim.
Mm. Okay, ang tanong ni, ni Bro Rex, ano ba talaga dahilan daw yan, no? So, uh, sinabi din natin, no, sexual immoral. Mayroon pa, mayroon pa palang ibang ano diyan. At sa Tagalog nga, Ezekiel chapter sixteen verse forty-nine. Nandyan po yung dahilan. Eksaktong dahilan din.
Ano yun, bro?
Ezekiel chapter sixteen verse forty-nine.
Ezekiel chapter twelve. Wait lang, bro.
sixteen verse forty-nine.
sixteen verse forty-nine.
Yes.
Ito po ang ating mababasa. Sabi dito po is ganito.
Yan ang isa sa dahilan, Bro Rex, baka nakikinig ka.
Okay, ito po ang nakasulat. Tingnan mo ang mga makasalanan ng Sodoma.
Ang mga kasalanan.
Siya at ang Okay.
Ang mga kasalanan.
Tingnan mo ang mga kasalanan ng Sodoma.
Mm.
Siya at ang kaniyang mga anak ay may maipagmamalaking kayamanan at kasaganaan sa buhay. Ngunit hindi sila marunong tumulong sa mga nangangailangan.
Ayun, isa pala yan, selfish, no? <clears throat> Isa yung dahilan pala yan. Mer- tapos sa fifty, uh, sa fifty, tuloy po.
Sa fifty, itong ating mababasa sa fifty po. Sa fifty, ito po ang nakasulat mga kapatid. Laging panalo sila. Bukod doon, gumagawa sila ng kasuklam-suklam na mga bagay. Nang makita ko ito, pinarusahan ko sila gaya ng inyong nalalaman.
Yan, Bro Rex, yung tanong mo, ano bang mga kasalanan nila? Maliban sa, actually yan, sa, sa ibang salin yan, abomination. So, yun ang imo-, uh, sexual immorality, homosexuality. At pag uh, maliban dyan, dun sa forty-nine, pag inano mo, Bro Rex, ang isa sa pinaka, ano yan, uh, yun nga, selfishness pala. Hindi sila marunong tumulong sa kapwa. So, marami pala silang mga kasalanan din, no? Hindi lang sa homosexuality. Yun lang idadagdag natin para meron tayong katibayan talaga na exact, exact na dahilan. Yan. Nasa Ezekiel sixteen forty-nine to fifty, Bro Rex, no? Na yung mga exact na dahilan. Yun ang uh, mga divine law noon uh, sa Book of Genesis. Yun ang mga sinuway nila, no? Selfishness, ayaw tumulong sa kapwa, sexual immorality. Yun po kapatid, uh, back to you, Bro Aljan.